Pindot na.
Yes, magandang hapon, Pilipinas. Ako po si Joe Olea, siyempre sa Joe TV Philippines. At kami po ay nakikiramay doon sa mga nasawi doon po sa lindol sa Cebu. Kaya talaga namang kailangan po tayong palaging manalangin o magdasal para palagi pong ligtas ang anumang bagay dahil hindi po natin alam yung mga panahon. Kaya tayong Diyos lamang ang nakakaalam, kaya kailangan po palaging ingat. At siyempre, mula po sa aming team sa Joe TV Philippines ay nakikiramay po kami sa lahat. At siyempre, dito naman sa NCR, abay, konting ulan, baha. Kaya dapat po talagang hindi lang doon sa, sabi nga, sa mga sangay ng gobyerno, kundi sa ating mga Pilipino o sa ating mga kababayan, kailangan din maglinis o tumulong sa mga taga-gobyerno para yung ating mga kanal talaga ng mga huwag nang tapunan ng mga basura para palaging malinis at hindi na din tayo maapekto ng mga baha na yan. So, maraming salamat at mabuhay po tayo, Pilipinas. Ako po si Joe Olea sa Joe TV Philippines. Magandang hapon po.
Ayos.